Dinepensahan ni House Assistant Majority Leader at Zambales Representative Jay Khonghun si Pangulong Bongbong Marcos laban sa mga pahayag na pinigilan umano ng gobyerno ang isinasagawang peace rally ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa Bustos, Bulacan. Kasunod ito ng pahayag ni dating presidential spokesperson Attorney Harry Roque na hindi nila tinuloy ang Brave Peace Rally kahapon sa Bulacan dahil sa umano'y panggigipit ng pamahalaan. Matatandaang binanatan ni Roque ang pamahalaang Marcos Jr., kung saan inihambing pa nito ang kasalukuyang administrasyon sa martial law era noong dekada 80 na aniya'y kung diktador si Marcos Sr., diktador rin aniya ang Marcos Jr. Pagtatanggol naman ni Congressman Khonghun, nakakapagsasagawa naman na aniya ng rally ang kampo ni Duterte sa Cebu, Davao at Tagum City kamakailan. Dagdag pa niya, bawat administrasyon ay mayroong mga pagkukulang kaya hindi aniya patas na sabihing sangkot sa karahasan ang pamahalaan.